Okay na.
Oh! Wow! Sheesh! Eh! Nagadalom mat. Ukin. Nagadalom mat.
Alright, mabuhay mabuhay! Ngayong araw guys ay pupunta kami sa Intake Cabiraoan, Gonzaga, Cagayan Valley. O diba? Complete detail. Kasama ko nga pala yung mga bata paw, dalaban dayaw, agisungsong ka manen gems. At ayun ay nandito na kami sa Barangay Bawa. Ayun guys, nandito na kami sa Golden State Bawa, Charis. At nagdiretso muna kami dito sa R M C store para bumili ng makarumkum. Ayun guys, bibili na sila ng snack namin. At ayan si Kenneth guys, sila yung nagyaya sa akin.
Pau, pau.
Ala, datan pa chicken ni. Uh, agsakada ka mo tan friend.
Pachik. Pachik.
<laughs>
Agsakada kayo.
At ayan na guys, ay nakashopping na si Pachi. Dito guys ay papasok na kami dito sa Barangay Santa Maria. Let's go! O T W papuntang Intake. Ayan na guys, papunta na kami. Let's go! Kumakaway yung mga bata doon, oh. Napakagandang pagmasdan ng mga kabundukan dito guys. At sa wakas ay nakarating na kami dito sa mabatong daanan.
Guys, nandito na kami sa rough road na dalan. <laughs> Rough road.
Ira?
Awag-wag ta ukul. <laughs>
Bago tayo makarating sa Intake guys ay kailangan muna nating pagdaanan itong napakahabang rough road.
Road.
Ganyan talaga naman ang buhay guys. Kailangan muna natin paghirapan ang isang bagay para makamit ang tagumpay.
Uy, sumuhugot, eme.
Grabe guys, nangangalay na yung puwet ko. Pero tuloy pa rin ang bakbakan. Napakaganda ng view ng kabundukan na yan guys. Oh, para kaming nasa Switzerland. Kasla na mala nakapanan ah. Nalampasan na namin ang mabatong daanan. At dito naman kami sa napakatarik na daanan. Naku po, medyo gumaganda na ang ating daanan dito guys. Wala nang masyadong bato-bato. Hindi kagaya nung una guys na mawagwag na ang ukel-ukel ko. At ayun guys ay nag-stop muna kami dito para i-video konti itong napakagandang view ng kagubatan. Ayan na yung dalawang bata guys.
Sabi Mandarin eh. Thank you.
Grabe guys! Napakatarik yung daanan. Hello! Malapit na kami guys!
Ito yung daanan. Pababa.
So finally guys ay nakarating na kami dito sa Intake Cabiraoan. So makikita nyo guys, yan na yung dam. Oh, ang daming naliligo. Summer na summer. At napakalinaw yung tubig. Wow, ang sarap magtampisaw. Napakaganda talaga guys. Ito pala yung pinagmamalaki ng mga taga-Cabiraoan. Oh, ang, ang ganda, wala akong masabi. At ayun guys ay kailangan na naming tumawid kasi mas maganda doon guys, mas maraming mga puno at diving area. Nandun na si Patrick, oh, nakarating na siya sa kabila. Hindi mo mahahalata dito guys kung malalim ba talaga o hindi dahil sa linaw ng tubig, at ito ang nangyari sa akin.
Nagdalom mat. Nagdalom maglago. Nagdalom mat.
Dahil sa sobrang lalim, wala akong choice kundi ilangoy na lang itong C P ko habang nagbibideo.
Guys. Naglambot! Oh, di ba? Naglambot, guys. Dapat ito niya. Wow.
Finally, putang ina. Lalim pala. Ah, success. <laughs> Guys, andito na kami sa kabila. Oh, nakarating din ako. Ang ganda pala dito sa intake guys. Hindi mo makukumpleto ang pagpunta mo dito guys kung hindi ka tatalon. Tara, tatalon tayo.
Wow. Wow. Wow, guys. Ganda. Oh! Hey! Grabe guys, ang ganda. Napaka-clear yung water. Ang dami pang fish oh.
Matagal na ako dito sa Gonzaga guys, pero ngayon lang ako nakapunta dito. Ayan, naglangoy-langoy na ako dyan. Oh, napaka-clear yung water. Oh, pasisid-sisid pa ako dyan guys. Oh, sobrang linaw. Pagkatapos naming maligo ay nagmerienda muna kami. Ito yung baon namin, oh, Coke. Ayan, at pinagmamasdan namin yung view. At tuloy na naman ang bakbakan. Pumunta yung kasama namin sa pinakataas at nag-jump siya. Huwag niyong gayahin to guys, huwag niyong gayahin ah. Hindi ako nagbibiro guys, huwag niyong gayahin yun.
Dahil takot akong tumalon kasi may phobia ako sa matataas ay naligo-ligo na lang ako dito guys. Nung nagsawa na kami ay pumunta na kami sa may dam. Kita nyo naman guys yung view ko dyan sa likod, oh, yung mga rock formation. Sa wakas at nandito na kami. Ba't parang mas malamig ang tubig dito guys kumpara doon? At kakaiba yung linaw. Oo guys, mas malinaw nga. Kitang kita nyo naman yung pruweba, oh, napakalinaw. Hay, sana dito na lang kami nagdiretso kanina. At ikaw na nanonood ngayon, oo ikaw. Nakapunta ka na ba dito sa Intake Cabiraoan? Comment down below na lang at ikwento mo ang inyong mga naging karanasan. So ayun guys, ay uuwi na kami. Salamat Intake sa napakagandang experience. Bye-bye. Follow for more.